Let's go!
Three, two, one, let's go!
Yo, what's up mga idol? Andito tayo ngayon sa B G C. Yan, at kasama natin ngayon ang Teejays and Friends at si Dan Howard. Yan, pagdating natin sila ngayon syempre ng ating shooting challenge. Actually, hindi shooting ang gagawin natin sa kanila. Gusto ko yung dunk challenge. Syempre, yung signature moves nila, yung mga makukulit nilang signature moves bago sila dumakdak dito. Tara, idol, simulan natin syempre kay ano. Mamaya na si Dan kasi si Dan nakakailang dakdak na to eh. Ito, Dre muna. Anong pangalan mo?
Try po, try.
Dre. Yan. Okay, simulan na natin.
Dunk.
Gusto ko ano, yung malupit ang slam dunk tapos yung may yung malupit ang expression. <laughs> Okay.
My boy!
Oh, cheer nyo, cheer nyo naman, cheer nyo naman, di ba?
My boy!
Oh, let's go. Dre. Oh, Dre. Isang slam dunk lang dyan, Dre. Let's go.
Yeah!
<laughs> Dahil dyan, dahil dyan, Dre. Dahil sa napakalupit mong dakdak, meron kang ten pesos. ten pesos. Yan. Next, next, yan naman. Si Pangalan, anong, anong pangalan? J C po. J C.
J C.
J C. Leo. Okay. J C. Isang malupit na. Oh, kaya ayos na. Ayos lang to. Ayos lang. Let's go. Siya pa, maganda isa pa. Okay lang yan, maganda ano mo. Ayos lang. Ay, grabe. <laughs> Dahil dyan, dahil dyan. Siyempre, hindi mawawala. Bakit may five pesos dito? <laughs> Meron, meron kang ten pesos. Yun. Grabe.
Yan na, yan na si Sedi.
Oh, ready. Anong pangalan?
Ako po si Sedi.
Sedi. <laughs> Ito yung isa sa pinakamakulit na ano nila eh.
Oh, no, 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 no.
Kasama sa T Js. <laughs> Dahil, dahil. Lupitan mo yung dunk ha. Lupitan mo yung dunk ha.
Oo po.
<laughs>
LeBron James! LeBron James!
Dahil dyan, Sedi, dahil dyan, dahil dyan, dahil dyan. Meron kang ten
It was at this moment that he knew. He fucked up.
pesos.
ten pesos?
Hindi ata masaya sa ten pesos, Teddy.
Yeah, boy, ten! Pambili na akong malamig na erigay.
Okay.
Buko.
Si, ah, si ano naman, syempre, si Dan Howard naman.
Tapos na ako, di ba?
Okay, patitik din natin itong challenge sila.
Computer.
Go, go. Bago.
Sir Len, baka ako.
Oh!
Green, green, green.
Oh!
Oh my God.
At dahil dyan, Dan, syempre meron kang ten pesos. Hindi mawawala yung ten pesos. Yan, o pa-shoutout din ako mga idol. Pa-shoutout ako. Shoutout mo to, SerLen Vlog Official. Wala, one. Shoutout nyo lang. Shoutout kay SerLen Vlog Official. One, two, three, go!
Shout out kay SerLen Vlog Official. Official.
Thank you, thank you. Go. SerLen Vlog Official. One, two, three, go!
Shout out kay SerLen Vlog Official. Dahil may ten pesos kami.
Yun, thank you, thank you mga idol. ten pesos.
ten pesos.
Woo! Yeah, my boy!
<laughs> Kulit talaga.
Tigas ng ano?
Don't.